Alam ninyo, sa kauna-unahang pagkakataon, ako po ay humihingi ngayon ng patawad. Kauna-unang beses ko po tumayo sa entablado dito sa Davao del Norte kasama ang ating Kuya Gob. Kasama ang ating Speaker Pantaleon Alvarez. Dahil gaya po ni Attorney Glenn Chong, gaya ni Attorney Vic, gaya ng thirty-one million Pilipinos, isa po ako sa nabudol nung nakalipas na taon. Tao lang naman po ako.
Sino nga kaya ang nambudol at sino ang nabudol?
<laughs> Sabi naman ni Lemon, kahawig ko daw si John Hernandez. Oh, di ba? Sa Bagets yun.
Uy, talaga. Uy, siya nga, nga, patingin, patingin.
Si John Hernandez. Oo, sa left.
Ay, oo nga.
Oo, di ba? Oo.
Harap ka nga, partner. <laughs>
Sa harap. <laughs> Harap nga.
Ay, check. <laughs>
<laughs> Ay, talaga. Yes, uh, uh, speaking of uh, uh, Attorney Harry Roque.
Ay, na. Mm.
Oo. Gaya ng uh, title natin, partner, paki-explain nga.
Mm. Oo nga.
<laughs> Oo, pero hindi hindi pa to sa Senado, ah.
Oo. Kasi, oh, hindi pa. Hindi kasi partner ganito.
Oo.
Ito ha, ito mga kayubi, just, just to try to analyze, di ba? Sila Attorney Harry Roque kasi talaga medyo <clears throat> uh, mabibigat ang binibintang kay P B B M.
Mm-mm.
Di ba? Sila yung medyo maingay eh, di ba? Pero parang ang nangyayari mga kayubi, kahit hindi sumasagot si P B B M, parang nagkakaroon ng issue na parang binabaksak na lang <laughs> ng bigla.
Oo.
Tapos nagkakaroon siya ng issue na hindi naman ang, ang gobyerno yung gumagawa against them. Diba? Parang bigla na lang from heaven, biglang baksak. Tapos ito na yung issue. Ito, katulad nito, hindi naman to ginusto ng gobyerno eh.
Basta na na na-discover na lang.
Na-discover, na-discover lang eh, di ba?
Oo.
Eh, sabi nga natin, kasi nag-usap kami ni Chuck, sabi, ba't ganon? Ba't, ba't uh, bigla, di ba? Parang, sabi nga nila, eh, sila na bumabatiko sa gobyerno, sa administrasyon ni P B B M, especially P B B M. Si P B B M na hindi, hindi kumikibo, partner. Di ba?
Mm.
Parang nagkakaroon ng issue all of a sudden na Ano lang, bigla. Katulad partner, ito mga kayubi ha. Katulad ng pag-amin ng isang ano, uh, sa Chinese, uh, na sila mismo nagsabi, partner, na may secret agreement sila ni dating Pangulong Duterte.
Yung gent- oo, gentleman's agreement.
O, hindi naman nanggaling yun sa kampo ni P B B M.
Galing mismo. At saka sinabi din yun ni Attorney Harry.
Oh, di ba? Pero ang, ang, ang nag-start kasi talaga yung Chinese na reporter, yata anonymous na Chinese reporter, kaya, kaya yun nasagap.
Oo. Sa kanyang baby. Oo. Mm-mm. Ang nagsiwalad. Oo.
Oo. So binanggit do si Pangulong Duterte, pero hindi si P B B M yung gumawa ng intriga. Di ba?
Oo.
Kasi ito, wala namang kaabog-abog party, wala namang ka-issue-issue kay Attorney Harry Roque. Biglang sumulpot ito. Na-discover. And at the same time, mga kayubi, hindi naman niya dininay.
Oo.
Di niya ni-deny yung appointment na yon at naging tao nga niya itong isang... Uh, uh, anyway, pangalan na na natin mga kayubi ha. I, I hope nakita niyo naman na to sa news.
Mm-mm.
Nakita, yung pangalan nito ay nailathala naman na sa politico dot p h ba yun, partner?
Mm-mm.
Basta uh, isang news site. Ang pangalan ng lalaki is Alberto Rodulfo de la Serna. Okay? So, syempre, tingnan nila kung sino tong taong to na na-appoint. Kung, mapa, napa, kung mga kayubi, nakita nyo na ba yung dokumento na to? Kasi nal- nalathala naman to. Ang nangyari appointment, lumalabas from January twenty twenty-one to December twenty twenty-one. So, one year. Okay? One year na ang compensation partner, mga kayubi, hindi biro.
Mm-mm. Oo.
It's fifty-four thousand two hundred fifty-one a month.
fifty-one thousand.
Oo. Diba?
Oo.
So, medyo malaki yun.
Eh, ano ba yun? Ah, oo.
Executive assistant.
Oh.
Mm. So, di ba pag sinabi natin executive assistant, sa atin, ta- tayo mga kayubi, tayo ta- ta- dito, ah, pag sinabi executive assistant, ano?
Sali, Julala.
Ah, di ba? Para siya yung dapat ah, alam yung ano mo, yung appointment mo, alam yung schedule mo.
<laughs> Oo. Oo.
Ah, uh, kumaga, parang all around mong kasakasama, uh, uh, everyday mong kasakasama kapag ka meron kang affair.
Oh.
Minsan nga kahit hindi may affair eh.
Mm-mm.
Diba? Pagka mga personal na mga affair sa'yo, dapat alam niya din kasi executive assistant mo eh. Diba? At ang nangyari dito mga kayubi, ang lumalabas sa records, in-appoint niya twenty twenty-one, eh isang ano partner, isang uh, title holder. Alam mo ba yon?
Title holder? Ano yun? Sa pageant?
Oo.
Oy. Uh, so, ano pala to?
Mister, Mister Supranational, twenty sixteen.
Mister Mm-hmm. Oo. Ay, hindi pala simple yung kanyang julalay.
Hindi.
Oo.
May title. Diba? So, saan ka pahanap? May title. Ang tanong lang, ganun ba yun?
Mm-mm. O kaya pala mahal. Y- oo.
Kasi may title, title holder.
Kasi oo, oo, hindi siya basta-basta partner.
Mm.
Siyempre. Uh, Pag ganun, may title holder.
Mm.
Oo.
Mm.
So, bibigyan mo man ng mababang sweldo.
O sabi ni Jo- Josh Concept, P A ang tawag pag artista.
Oo.
Mm, totoo yan.
Personal assistant.
Diba?
Oo.
Kasi, anong nangyari, partner? So, pina nagkaroon to ng appointment noong twenty twenty-one. So, panahon pa to ni ano, partner?
Mm-mm.
Bago, uh, pa, pang, dating Pangulong Duterte. At at that time, spokesperson siya.
Mm, ito ba? Oo. Mm-mm.
So, di ba? So, kung may executive assistant siya, iba pa ba yun sa secretary niya talaga na, na ano, yung tumitingin na kanya mga schedule?
No.
Di ba? Saka yung, kung spokesperson ka ba, may office ba talaga yung office of the presidential spokesperson? Meron ba yun?
Kail, hindi, hindi. Ang tanong ko lang dyan, lahat ba ng mga partner, uh, miyembro ng gabinete, may personal, ano bang tawag nila dyan?
Mm. Mm.
Ex, ano, executive assistant?
Mm. Executive assistant. Mm.
Lahat ba may mga ganon na,
Yun na nga, partner eh. Ang tanong ko kasi, meron ba siyang ibang secretary maliban sa executive assistant niya? At uh, may office ba ito na may mga empleyado? I'm just asking kasi, di ba? Kasi siya lang naman magsasalita eh. Kung ano ang latest.
oo.
Di ba? So, ang tanong ko, may staff ba siya? Kailangan ba niya ng staff? May sarili ba siyang sa opisina? So, yun yung tanong natin. So, ilan yung tao niya? Mm.
Eh, well, eh pag ganun klase, hindi naman siya pag executive assistant.
Mm. Tsupa, eh, fifty thousand, ah, fifty-seven. Ba nakita ko kasi fifty-four, five two one. Ah, fifty-four, two five one. fifty-four thousand. Mm-mm. So, oh.
Ito pala siya, oh. Nanalo pala siya noong twenty sixteen.
Mm.
Was the first Mister Supranational Philippines title holder who competed at the inaugural Mister Supernatu- uh, Supernatural in Poland.
Mm-mm. Mm. <coughs> Nanalo ba?
Oh, oh, oh.
Nanalo ba sa Poland?
He holds a Bachelor of Science in Business Administration degree from the Holy Name University in Tagbilaran City, Bohol.
Oh. Mm. Mm. Yun nga, partner.
Ah.
So, ang tanong natin, um, ang, marami nagpapatanong. <clears throat> Anong qualification ni Mister Supranational para sa kategoryang Executive Assistant?
Mm-mm.
Ano rin ang trabaho niya at the time bilang Executive Assistant?
Hanggang kailan ito? Nag, after twenty, after January twenty twenty-one ba, na-extend ba siya? Diba? That's twenty twenty-one kasi yung tapos na nakita ang dokumento.
Mm-mm.
Napansin ko lang na October twenty twenty-one lang ibinigay yung original copy ng appointment letter nitong si Alberto de la Serna. Samantalang supposed to be nag-start na siya bilang executive assistant ni Attorney Harry Roque January twenty twenty-one. Paano nangyari yun? Hindi ba dapat as early as January twenty twenty-one, hawak niya na yung original copy ng appointment letter niya?
Diba? And at the same time, partner, so ang tanong natin, kasi meron siya sinabi mga kayubi na matagal na hindi natatrabaho sa akin.
Coordination na gagawin natin with the concerned agency.
Aalamin din ng P A O kung may koneksyon sa illegal Pogo Hub ang ilang opisyal at ahensya ng gobyerno. Hininga namin ng komento ang P N P H P G Unit three pero wala pang sagot. Kahapon, may mga mahahalagang dokumento ring nakuha sa compound, gaya sa appointment papers na ito mula sa Office of the President na permado noong January twenty twenty-one o sa termino ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Nakapangalan ang dokumento sa isang executive assistant sa ilalim ng opisina ni dating presidential spokesperson Harry Roque. Meron ding affidavit of support kung saan nakasaad na isasama ni Roque ang executive assistant para sa biyahe abroad noong twenty twenty-three o isang taon matapos ang kanyang termino. Sa panayam sa media, kinumpirma ni Roque na dati niyang empleyado ang nasa pangalan ng mga dokumento.
Matagal ko na nga pong uh, empleyado yan, no? Pero matagal na pong hindi siya nagtatrabaho sa akin.
Okay, sige, kung twenty twenty-one, matagal na. Pero, <clears throat> October twenty twenty-three, mga kayubi, kinuha niya ulit. Kinuha niya ulit na companion sa travel niya papuntang Poland, Ukraine, saka Italy, Europe.
Mm-mm. Ito pa, no? The executive assistant uh, sa gobyerno, partner, performs secretarial and administrative duties in support of department executive.
Mm. Mm.
Responsibility, uh, responsible for managing phones, mail, scheduling, filing, and general office management.
Mm. So, ito kaya nagre-report talaga sa office.
Oo.
Siyempre, dapat malaman natin mga kayubi bakit. Kasi ang nagpasweldo niyan, taong bayan. Hindi naman si Attorney Harry Roque nagpasweldo niyan eh.
Oh.
Oh.
How much is an executive assistant paid in the Philippines?
Mm, sige.
The average monthly salary for executive assistant job, uh, jobs in the Philippines ranges from twenty-seven thousand to thirty-seven thousand.
Mm. Ay, hindi. Iba to.
Ah, yun daw kay.
Spokes to eh.
Medyo mat...
Tao ni spokes. Kaya malaki.
Oo.
Gobyerno.
Oo, oo, nasa government.
Mm. Kaya, saka title holder, sabi mo.
Mm-mm.
Ano siya? So, mataas. Mataas yung category niya eh.
Mm-mm.
Parang S twenty.
Ah.
Parang ganon. Executive Assistant three.
So ano yun? May one, may two pa?
Mm.
So yun, yun ang sa akin, di ba, para bang uh, kahit wala na sa position si Attorney Harry Roque, tingin ko dapat obligasyon niya pa rin mag-explain bakit siya. Hindi naman natin sa minimenos yung tao, partner, ha? Porket ba title holder, wala nang karapatang humawak sa position sa gobyerno. Pwede naman eh, di ba? Tanong natin, bakit siya? Ano ginagawa niya? Kasi partner, mga kayubi, meron kasi nabalitaan din na maraming ghost employees, partner, sa Bangko Sentral.
Mm-mm.
Hindi ko naman sinasabing ghost employee tong si title holder.
Mm-mm.
Pero, uh, siya ba talaga uh, nag-work? Nag, may time in. Parang sa'yo, partner. Anong tawag dyan?
Mm-mm.
Anong tawag dito sa atin? Yung nahihirapan kang mag, mag o biometrics.
Biometrics. Oo.
Meron bang ganun? O <clears throat> work from home? Mahirap maging work from home ang ano. Ah, uh, ah, okay, talatak. Mahirap naman kasi na sabihin natin na hindi naman siya nagtrabaho.
Mm-mm.
Pero, sino interviewin natin? Si Attorney Harry Roque?
Uh, pa-
Sabi ni Talatak, interviewin. Ah, ah sino interviewin?
oh, pwede naman.
Yung, yung sino interviewin ta, uh, Talatak?
Kausapin natin.
Si, yung kinuha?
Yung mismong tao, yung kanya mismong executive assistant.
Oo. Teka lang, baka nga ayaw pa magsalita nito, mga kayubi eh.
Oo, hindi. Wala pa nga ano partner. Wala pa nga tayong naririnig.
Diba?
Pero si Attorney Harry Roque naman, eh, partner, nagbigay na siya ng statement patungkol dyan.
Mm.
Di ba?
Mm.
Sinabi, ninexplain naman niya. Ah,
Tao niya talaga.
uh, oo, sabi pa niya rito, ah, uh, tao niya at kailangan niya ng, ano to, uh, may, asan ba yun?
Mm.
May mga, ano, I need travel companion since I am diabetic with coronary stent and suffering from acute spinal uh, stenosis.
Partner.
So while question rose as to how the documents ended up in the Pogo compound, Roque said that he was only a lawyer of the firm Whirlwind Corporation, which was leasing the compound to Lucky South ninety-nine.
Mm. Mm. Whirlwind. Mm. Mm.
And he said that he had nothing to do with the Pogo.
Mm.
Oh.
Dyan.
Wala raw alam si Roque kung paano nakarating ang mga dokumento na ito sa compound ng Pogo Hub. Si Roque rin ang kasalukuyang abogado ng kumpanyang Whirlwind sa ejectment case na inihain ng mga may-ari ng lupa. Agad niyang nilinaw na walang kinalaman ng kumpanya sa operasyon ng Pogo Hub.
Well, ako po ay dahil uh, paupahan naman ang negosyo ng aming kliyente na Whirlwind, mm. palagi ko pong sinasabi no, na siguraduhin yung walang illegal nangyayari dyan. Mm. At siguraduhin nyo na kapag uh, hindi lisensyado ang inyong lessee, eh, huwag kayong papayag.
Okay, ito, ito ang basa ko mga kayubi. Sige. Do, kasi partner, naging kumpanyo niya yan sa travel twenty twenty-three na.
Oo.
So personal na yan eh.
Oo.
Hindi na siya yan spokes.
So, yung twenty twenty-one kasi yung sinasabi natin na ano ang qualification ni title holder para maging executive assistant.
Mm.
Ang executive assistant siguro personal choice yan. Hindi naman siguro kailangan ito ng ano, <clears throat> maging eligible sa civil service. Kasi choice mo yun eh. Parang mga ano, uh, parang mga senador, partner.
Mm.
Ang kukunin nilang uh, chief of staff, normally anak nila, asawa nila.
Mhm.
Di ba? Kasi may sweldo yun eh.
Oo.
So kahit, ano masasabi mo walang talent, no? Pero alam mo yon, kahit na hindi magtrabaho, chief of staff, eh, siya yung katiwala ko eh.
Mm. Mhm.
Kahit hindi nagtatrabaho yun, sinusweldohan, sinusweldohan niya ng gobyerno.
Mm. Na oo.
Diba? Siyempre, chief of staff, nasa ano yan, eh, sa payroll yan, partner. So ito, ganun malamang. Kaya lang kasi iisipin mo, kung choice mo yan, at least meron qualification para maging executive assistant. Diba? Kasi pera ng taong bayan ang pinasusweldo dyan, hindi naman perang personal ni Attorney Harry Roque. Nung panahon na yun, ha?
Oo.
Nung panahon na yun, twenty twenty-one. So, di ba, dapat, hindi ba dapat lang i-explain niya bakit siya? Ang sabi niya, partner, sa isang ano, sa isang, sa, dyan sa interview ng ano, na nakasulat din sa Rappler. Ang sabi niya, uh, hindi niya alam bakit napunta doon yung papel.
Yan, no? Pero matagal na pong hindi siya nagtatrabaho sa akin. Well, uh, ang uh, tingin ko po, kasi nag-aaral siya somewhere dyan sa Clark, no? Eh, baka nakitira po siguro dyan.
Wala raw alam si Roque kung paano nakarating ang mga dokumento na ito sa compound ng Pogo Hub.
Diba? Kasi sabi sa report, ilang mga dokumento galing sa Malacanang. So, hindi lang nag-iisa to ha. Kasi parang siguro na-pick up lang kay Attorney Harry Roque kasi may nagtugma eh.
Oo.
So, ang sabi niya, hindi niya alam bakit nag-end up doon yung dokumento na yon. Uh, baka daw kasi nag-aaral pa yung tao, yung si title holder, si De La Serna. At uh, baka umupa kasi nagpapaupa daw yung kliyente niya, yung Whirlwind.
Mhm.
Pero di ba nakakataka, ang sa akin lang mga K U B, di ba executive assistant mo to? So pag executive assistant mo, pinagtitiwalaan mo, kasi nga parang alalay, at kumbaga right hand man mo, eh, dapat alam mo yung,
Mm. Pero yun talagang sinabi niya, yung posisyon ng itong uh, title holder ay executive assistant
mm, nandoon eh.
sa sa mismong dokumento.
Sa dokumento, yung pangalan.
Yun ang nakalagay na position.
Yes, Executive Assistant three.
No.
Okay? So, uh, ang tanong na lang, partner, ganito.
Ah, uh, paano, paano siya nga? Paano magiging siya ang dapat mong kuhanin? Hindi ba, hindi ba mas okay kung mas deserve o yung kinuha mo na title holder, yun ang pinaka-deserving na maging executive assistant mo? Kasi hindi biro yung sweldo, partner.
Mm-mm.
'Di ba? Eh, sabi nga natin, kinukuha yan sa atin, sa, sa buwis.
Sa, sa bulsa, sa bulsa ng, oh.
Sa, sa buwis na binabayad natin, di ba? So, an- madali ba talaga, mga kayubi, na mag, pa, mag-appoint ng ganito in just a click of a uh, finger, partner?
Eh, baka dumaan din siguro talaga, partner, sa proseso yung pag-hire dun sa kanyang executive assistant.
Yun ang dapat.
O baka, or baka may mga nag-endorso. Ganun man kadalasan ang nangyayari eh. 'Di ba?
Mm, yun.
May mga endorsement na nangyayari. O ito, paminsan kamag-anak na sinasabi, ito pwede to, kilala ko to.
Mm.
Oo. Na basta yung tao na po pwede mong pagkatiwalaan, usually ganun, partner. Ang isa sa mga ginagawa nilang basis, basehan sa pag-hire, na po pwede mong pagkatiwalaan at maaasahan. Uh, oo.
O dapat yun. Kasi partner, mahirap naman na kaibigan mo, kamag-anak mo, tapos susweldohan ng fifty-four thousand.
Oo. Oo. Correct, oo. Oo.
Tapos hindi pala siya deserving na siya yung mapili sa posisyon na yun.
Oo. Kasi especially pag uh, executive assistant, eh, parating nandyan yan partner sa tabi mo.
O di lagi niyang kasama si title holder.
Oo, kasi di ba sabi mo nga, ang trabaho, gaya ng nabasa ko nga sa Google.
Mm.
Oo, <laughs> ang, tra- ang trabaho ng executive assistant, di ba?
Mm-mm. Julalay.
Julalay. Uh, lahat ng mga activity mo, lahat partner, alam niya.
Mm. Mm.
At siya ang partner nagsasabi sa, hey, uh, boss, ngayong araw, eto yung mga pupuntahan mo, eto yung mga meetings na meron ka, di ba?
Mm.
Oo.
Mm. Ayan.
Uh, as performs as secretarial and administrative duties in support of department executive.
Oh. Oh. Ito nga partner, di ba?
Oh.
Nagtataka nga siya sa Attorney Harry Roque, bakit yung papel napunta doon? Baka daw kasi umupa. Eh yung sabi ko, di ba, bakit hindi mo ba alam yung whereabouts at kung saan nakatira yung julalay mo? Ah, bakit mapupunta doon sa property ng Whirlwind na kliyente mo na ngayon?
Mm-hmm.
Okay? Kasi twenty twenty-three, papel.
Umupa, tapos dala-dala yung mga... No, nung umupa, part, ano, par, employed pa rin siya kay ano, kay attorney.
Dala, dala, mukhang dala-dala yung papel. Malamang. Kasi October twenty twenty-three, sorry, twenty twenty-three, yeah, October twenty twenty-three, hinire siya ng Whirlwind Incorporated.
Oo. Si attorney.
Si attorney, niretain siya as counsel.
Oo.
Okay ah?
Oo.
Si Whirlwind Incorporated kasi ang nagpapaupa di umano sa Lucky South ninety-nine na Pogo.
Doon, oo, na sinalakay ng P A O C.
Yes. Oo. O di ba, nung sinalakay ang Lucky South ninety-nine, medyo tahimik pa si Attorney Harry Roque. Wala siyang binabanggit na client niya si Whirlwind Incorporated, di ba?
Mm-mm. Nagulat kasi siya eh. <gasps> The shock.
Na-shock. So, nawala ng oo, no comment na.
Oo. Kaya no comment. Oo. Oo.
Di ba? Yun lang, bakit napunta doon yung papel?
No.
Kung wala kang kaugnayan sa Lucky South ninety-nine? Kasi mga kayubi, lumalabas din sa news, lumalabas din sa records na nakuha sa Lucky South ninety-nine. Siguro to parang, parang blue book ba tawag doon? Black book, something? Parang siguro journal. Kung sino-sino ang nakalagay na officers.
Mm-mm.
Nandoon sa listahan.
Oo.
At nakalagay ang pangalan ni Attorney Harry Roque as legal.
Nang?
Legal ng Lucky South. As legal.
Hindi ng Whirlwind.
Hindi lang ng Whirlwind. Okay? Kasi mga kayubi, ang Whirlwind, ang kumakatawan kay Whirlwind, itong si Cassie Ong.
Mm-hmm.
Si Cassie Ong talaga yung client ni Attorney Harry Roque. Kuma Whirlwind through Cassie Ong. Pero yung Cassie Ong lumalabas na authorized representative ng Lucky South ninety-nine. Diba? So, sa listahan na lumalabas ngayon, legal counsel si Attorney Harry Roque ng Lucky South ninety-nine. And at the same time, ang authorized representative ay yung Cassie Ong.
Mm-hmm.
So, gaano, gaano nakalalim ba ang involvement ni Attorney Harry Roque doon sa Lucky South ninety-nine? At nandoon pa yung mga papel nung naging ano niya, naging empleyado niya, and at the same time, naging companion niya sa travel sa Europe noong October twenty twenty-three.
Legal, okay, legal counsel siya ng Lucky ninety-nine, but hindi siya empleyado.
Mm. Nakalagay sa listahan, partner. Parang, sige, di ba? Ama, sa, doon sa listahan ng mga officers, nandoon yung pangalan niya as legal. So, party siya.
Oo.
Party siya ng mga officers. O, mga, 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 ang description is legal.
Mm-hmm.
So, maybe it's legal officer.
Oo. Oo.
Mm.
Ng kumpanya.
Oo. Pero syempre, dinideny ito. Ang kliyente niya sinasabi niya is Whirlwind Incorporated Lang.
Mm-hmm.
Oh. Si Whirlwind Incorporated partner, ang um, pagkakakilala sa Whirlwind Incorporated ay napakagalante.
Mm-hmm.
Especially sa P N P H P G Unit three.
Mm-mm.
Kaya nga may certification pa yan eh. Dahil sa kanyang pagiging galante, pagbibigay ng ayuda.
Mm-mm.
So ang tanong natin, sabi naman nila, normal naman tumanggap ng ayuda. Pero dapat ito nasa tamang pamamaraan. Kaya lang, tingin ko, ito tingin ko dapat hindi eh.
Oo. Kasi, well, malinaw naman ang sinasabi. At med, nagtataka, hindi lang medyo, nagtataka si dating spokes, Attorney Harry Roque, kung paano napunta yung dokumento doon sa Pogo Compound.
Hmm. Hmm. Oo nga. Hmm.
O, kaya nang sabi mo nga, uh, that, well, he was only lawyer of the firm Whirlwind Corporation.
Hindi yun ang lumalabas sa records eh.
Oo, na nag, nagpapaupa oo, sa, sa, sa compound ng South Lucky ninety-nine.
Papaupa. Doon sa Lucky South ninety-nine. Mm-mm.
At hindi siya, wala siyang kinalaman sa Pogo.
Oo.
Okay, yun, yun ang, yun ang kanyang ano, partner, statement niya.
Yun yun sabi niya. Yun ang sabi niya. Ito ang basa ko, mga kayub.
Oh.
Ito lang ha. Ito basa ko.
Since si Attorney Harry Roque ay lumalabas na lawyer ng Whirlwind, di niya dininay yon. At lumalabas sa records na parte daw si Attorney Harry Roque as legal ng Lucky South ninety-nine. Now, ang nakikita ko, pwede naman niyang i-deny, yung papel na yun na affidavit of support na binasa mo kanina.
Mm-mm.
Na itong taong to ay aking uh, susuportahan financially pagdating, pagbiyahe namin, because kailangan ko ng companion dahil ako'y may sakit, ganyan, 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 di ba?
Mm-mm. Mm-mm, mm-mm.
Tingin ko mga kayubi, binigay niya yung letter na yon to help financial, uh, to help, to ask financial assistance from Lucky South ninety-nine. Especially Galante si Whirlwind.
Nagsolicit siya.
Yon ang dating sa akin. Nagsusulisit siya kasi, eh, itong taong to kakaksa- makakasama ko.
Mm, direkta na natin ito. Oo.
Diba?
No, so, humi.
So, uh, ito po ang, ito po yung record.
Ta- Oo.
Ito sa akin, ha.
Oo.
It's, hindi ko alam kung inutusan niya si E A niya o sa diretso.
Oo.
Di natin alam. Ito yung record. Babiyahe po kami. We need financial assistance.
Oo.
Kasi susuportahan ko to kasi kailangan ko to dahil may sakit ako.
Oo.
Since Galante si Whirlwind at uh, itong si Cassie Ong ay konektado kay South, Lucky South ninety-nine, ano ba naman yung konting ayuda sa pagbiyahe? Considering na private naman na siya. Di naman na siya spokesperson.
So, yung um, sinasabi, di, well, uh, yung ano lang, tingin mo partner, posible nagsolicit siya, hindi na ito, uh, ano partner, uh, hindi na siya spokesman, spokesperson.
Mm. Mm. Hindi na, kasi twenty twenty-three na eh.
Oo. So, eh, wala namang masama.
Oh. Walang masama. Di ba?
Oo, eh, wala na pala siya sa gobyerno.
Kaya lang parang, pero to deny na, ay, hindi ko alam ba't napunta dyan. May purpose yun eh.
Oo. Pero, wait,
Isa sa ilalim ng P A O C sa pagsusuri ang mga nakuhang papeles.
Yun nga yung nakakapagtaka, uh, bakit nandito yung mga documents na yon. Check-check muna natin yan, of course, yung authenticity niyan, kung yan ay totoong uh, galing nga talaga doon sa isang uh, government agency, at aalamin natin kung uh, bakit nandito, ano.